Hello guys, magandang gabi po or araw sa inyong lahat. Ito naman pong kaibigan niyo si Jake. Sa video natin na ngayon, magbibigay lang po ako ng sarili kong opinion regarding sa tatlong Pilipino na inakusahan bilang espiya doon sa China. Before tayo guys magsimula, magpapasalamat muna po ako sa lahat ng mga viewers, silent viewers at supporters sa channel ko. Maraming salamat po sa inyong walang sawang panonood at suporta. Kung bago lang kayo sa channel ko at gusto nyong video nito, paki-like lang po, share, and huwag kalimutan mag-subscribe. Nabalita guys na may tatlong Pilipino na inakusahan ng spy doon sa China. According sa ulat, hinuli sila ng mga otoridad kasi pumunta daw sila sa isang lugar na military base at nag uh, mamasid or kumukuha ng impormasyon ayon po sa mga otoridad doon sa China. Nang imbestigahan ng ating embahada doon, napag-alaman nila na ang tatlong Pilipino, dalawang lalaki at isang babae ay mga exchange student pala sa isang scholarship na ibinigay ng gobyerno ng China sa kanila at hindi nila kaya maging spy. Alam po natin naman ang China ay palagi lang nag-spy spy dito sa Pilipinas. Ewan ko kung paano ba ito ma-resolve ng ating pamahalaan at China ang gusot na ito sa tatlong Pilipino na inakusahan na spy. Ang mahirap kasi sa China kasi kung mahuli ka na nag, nagbebenta ng drugs or espiya, kamatayan yon. Firing squad ang haharapin na kaso ng mga tatlong Pilipino na mga exchange student ang makukuha nila sa pamahalaan ng China, baka mapatay sila. Dapat ang ating pamahalaan ay mag-act quickly para matugunan ang kanilang problema doon at huwag nang hintayin na makulong or mabitay pa ang tatlong Pilipino nga kababayan natin. Hindi ko guys sinasabi na wala silang kasalanan, pero guys, dapat tignan natin, no, ang gobyerno natin mag-investigate kung totoo ba na espiya sila ng pamahalaan natin. Parang wala namang Pilipinong espiya sa pagkaalam ko. So, napakasakit guys kasi ang gusto lang ng tatlong Pilipino doon ay mag-aral para may marong, mayroong magandang kinabukasan sila at kanilang pamilya. Ewan ko guys, no, mahirap kasi, no, kasi ang ibang Pilipino natin ay sympathizer din ng China. Hindi natin alam kung sino talaga ang tunay nating mga kaibigan or kaaway. Ang China guys ay hindi natin kaaway. Literally, kasi tumutulong sila dito sa ating bansa sa negosyo. Kaso lang may mga ginagawa ang mga military nila na labag sa ating batas. Pag-okupa ng West Philippine Sea, pagtaboy sa ating mga mangingisda na violation naman ng ating sovereignty dito sa Pilipinas. Ang masasabi ko lang guys, ipagpanalangin na lang natin ang tatlo nating kababayan na ma- ma- mapawalang bis sala sila at papauwi dito sa Pilipinas. Aanhin mo ang scholarship kung mapatay ka naman or makulong doon sa China sa kasalanan na hindi mo ginawa. Yun lang po guys, mahal ko kayo. Please like, share, and huwag kalimutan mag-subscribe sa channel ko. Ito naman po kaibigan niyo si Jake. Paalam. I love you all.